Viral nga ang isang teacher na nanakit ng isang estudyante. Sinasabi nga ng netizen patungkol sa video na ito ay sinabihan nga ng mga estudyante ng mga hindi kaay-ayang mga salita ang isang guro. Kaya naman nagalit na nga ito at napuno at bilang ganti, sinaktan nga ang estudyante. Pero tama nga ba ang ginawa ng isang guro upang disiplinahin at saktan ang isang estudyante? At tama nga rin bang ginawa ng mga estudyante na sabihan nito ng mga hindi magagandang salita ang isang guro upang nga ito ay masaktan at manakit? Kaya nga wala ngang nakakaalam kung ano ba talaga ang totoong nangyari behind this issue. Kaya naman sa sobrang init ng panahon, huwag na huwag natin idadaan sa init ng ulo. Huwag idadaan sa dahas para hindi maapektuhan ang iyong propesyon at iyong pinakakaingatan na pangalan. At sa mga taong walang galang, bigyan nyo naman ng kahihiyan ang mga sarili ninyo para magkaroon kayo ng respeto sa sarili nyo at sa kapwa tao. Kaya naman pag na-post ito sa social media, maging tama man o mali yung ginagawa natin, may masasabi at masasabi yung mga tao sa atin. Kaya naman panoorin natin yung video kung paano saktan at disiplinahin ng isang guro ang isang estudyante. Narito ang video.
Ay, gago! Putalay tayo! Ay, gago! Putalay tayo!